Ang conjoined twins ay dalawang sanggol na pisikal na nakaugnay sa pagsilang. Ang conjoined twins ay nabuo kapag ang isang batang embryo ay bahagyang naghihiwalay sa dalawang individual. Bagamat ang dalawang sanggol ay ipinanganak mula sa embryo na ito, sila ay pisikal na nakaugnay, kadalasan sa dibdib, tiyan o pelvis. Kaya kung gusto mo ang ganitong kwento, halika, manood na tayo. Huwag natin patagalin pa at umpisahan na natin ang kwento. Number ten. Ronnie and Donnie Galyon. Sina Ronnie at Donnie Galyon ay simetrikong magkadugtong na kambal na isinilang noong October twenty-eight, nineteen fifty-one sa Ohio na pinagsama sa tiyan nang ang dalawang individual na ito ay naging sixty-two taon, walong buwan at walong araw noong two thousand fourteen. Sila ang naging pinakamahabang buhay na set ng conjoined twins. Ito ay kapansin-pansin dahil ang conjoined twins ay may mas mababang survival rate kaysa sa pangkalahatang populasyon. Sa kasamaang palad, marami sa mga kambal na ito ay patay na isinilang at ang iba ay namamatay kaagad pagkatapos ng kapanganakan. Ngunit tagumpay sina Ronnie at Donnie sa kabila ng pagbabawal sa paaralan dahil sa takot na magambala ang ibang mga estudyante. Naging sideshow sensation ang kambal at nagkaroon ng magandang pamumuhay bilang resulta. Ang pares ng konektado diretso sa tiyan ay may dalawa sa halos bawat bahagi ng katawan. Isa para sa bawat individual maliban sa isang colon at isang ari ng lalaki. Number nine. Lori at Reba Escapapel. Sina Lori at Reba Escapapel ay craniopagus conjoined twins na nangangahulugang ipinanganak sila sa konektado ang kanilang mga ulo. Ito ay nagdudulot ng isang mahirap na hamon para sa mga medikal na profesional na gustong paghiwalayin ang magkadugtong na kambal upang sila ay mamuhay bilang hiwalay at independyenteng mga individual. Ang craniopagus conjoined twins ay nangyayari sa isa sa bawat two point five milyong live birth at account para sa mga two point six na porsyento ng lahat ng conjoined twins cases. Ang mga ganitong uri ng kambal tulad nina Lori at Reba Escapapel ay madalas na nagbabahagi ng mga bahagi ng utak at hindi maaaring paghiwalayin. Kinakailangan nina Lori at Reba na gugulin ang kanilang buong buhay na naka-attach sa ulo. Sa kabila nito, si Reba, na kilala rin bilang George Escapapel, ay naging isang mang-aawit sa bansa at natamasa ang ilang tagumpay sa ilang sandali.
Number eight. Erin at Abby Delaney. Sina Erin at Abby Delaney na ipinanganak noong July twenty-four, two thousand sixteen ay isa pang halimbawa ng craniopagus conjoined twins. Ang mga tuktok ng kanilang mga ulo ay pinagsama. Ang kambal ay ipinaghiwalay makalipas ang sampung buwan sa isang labindalawang oras na operasyon na nangailangan ng isang pangkat ng thirty profesional sa pangangalagang pangkalusugan. Ito ay hindi pangkaraniwan para sa gayong kambal na magkahiwalay dahil nagbahagi sila ng mahalagang daluyan ng dugo na kinakailangan para gumana ang kanilang mga utak. Ang pamamaraan ay napakahirap. Parehong maaaring mamatay kung isang pagkakamali ang nagawa. Dahil napakabata pa ng mga kambal na magkahiwalay sila, lalaki sila at hinding-hindi maaalala na physically connected sila. Number seven. Ladan at Lale Bejani. Si Ladan at Lale na ipinanganak noong nineteen seventy-four sa Iran ay isa sa pinakamalungkot na kaso ng conjoined twins na umiral. Ginugol nila ang kanilang mga buong buhay sa pagnanais na paghiwalay. Sila ay craniopagus conjoined twins na nagbahagi ng ilang bahagi ng utak at pinagsama sa gilid ng ulo. Tumanggi ang mga doktor sa Germany na magsagawa ng separation operation dahil sa mataas na panganib ng kamatayan. Ganun pa man, natagpuan ng kambal ang isang pangkat ng mga doktor sa Singapore na handang gawin ang lubhang mapanganib na operasyon. Ayon sa isang doktor, nakiusap ang team sa kambal na wag na silang operahan. Iginiit ng kanilang adoptive father na ang mga doktor ay nagpumilit sa operasyon. Habang ang kanilang adoptive mother ay nagsabi na si Ladan ay naninindigan na gawin ito. Takot na takot si Lale. Nakakalungkot, parehong namatay ang kambal. Number six. Leo Sengsen at Leo Tangsen. Sina Leo Sengsen at Leo Tangsen ay magkadugtong na kambal na isinilang sa China noong bandang eighteen eighty-six. Sila ay Xiphopagus conjoined twins na sinamahan ng isang pirasong na kartilago na dumadaloy sa tiyan. Naging sideshow performer sila, paglilibot sa Asia at pagtatanghal sa mga perya. Bagamat tila nawala sa kasaysayan ang eksaktong petsa ng kanilang kapanganakan, naniniwala ang ilan na namatay sila sa edad na seventy-one. Kung totoo ito, sila ang magiging pinakamatagal na pares ng conjoined twins, gayunpaman hindi pa ito nakumpirma.
Number five. Abby at Brittany Hensel. Sina Abby at Brittany ay dicephalic parapagus na kambal na ipinanganak noong nineteen ninety. Ibig sabihin, meron silang isang katawan ngunit dalawang magkahiwalay na ulo. Meron silang dalawang isip sa isang katawan. Bawat isa ay may sariling mga inisip at karanasan. Isinasaalang-alang ang kanilang bihirang kondisyon. Ang mga batang babae sa Minnesota ay namumuhay ng medyo normal. Ang bawat isa ay kailangan kumuha ng lisensya sa pagmamaneho ng hiwalay habang nakikibahagi sa parehong katawan upang mapatakbo ang sasakyan. Pareho silang nakapasa sa pagsusulit. Naging bukas ang dalawa sa kanilang kalagayan at nagkaroon pa nga ng sariling reality show sa telebisyon sa isang pagkakataon. Number four. Masha at Dasha Krivoshlyapova. Sina Masha at Dasha ay ipinanganak noong January three, nineteen fifty sa dating Soviet Union. Pinagsama-sama ang mga ito sa baywang habang ang Ischiopagus tripus ay magkadugtong na kambal na ang kanilang mga katawan ay nakabaluktot sa isang one hundred eighty degree na anggulo. Halos lahat ay nadoble. Gayunpaman, meron lamang silang isang pares na mga paa ng kanilang pinagsaluhan. Para silang isang tao mula bewang pababa. Magkaiba silang dalawang tao mula bewang pataas. Gayunpaman, naging malungkot ang kanilang kwento nang kunin sila mula sa pangangalaga ng kanilang ina ng mga otoridad ng Soviet pagkatapos ng kapanganakan. Ang kambal ay kalaunan ay naging test subject para sa mga medikal na otoridad ng gobyerno upang makita kung ano ang magiging reaksyon ng mga batang babae. Isinilalim sila sa malapit kamatayang mga eksperimento tulad ng matinding temperatura at paghihiwalay. Number three. Conner at Carter Maribal. Sina Conner at Carter Maribal ay Florida conjoined twins na matagumpay na nahiwalay sa pamamagitan ng operasyon sa edad na limang buwan. Pinag-ugnay ng tiyan ng kambal. Ngunit nagbahagi rin sila ng atay, mga bahagi ng kanilang mga bituka at mga duct ng abdo. Sa kabila nito, nagawang hatiin ng isang pangkat ng mga surgeon ang mga bahagi ng mga lalaki na nagbibigay sa kanila ng magandang pagkakataong mabuhay pagkatapos ng operasyon.
Ngunit hindi iyon nangangahulugan na ang pamamaraan ay walang panganib. twenty-five percent lang ang tsansa ng mga lalaki na mabuhay. Sa kabutihang palad, nakaligtas sila sa operasyon. Ang conjoined twins ngayon ay may mas magandang pagkakataon na matagumpay at mapaghiwalay at mamuhay ng medyo normal. Salamat sa mga pagsulong sa modernong medisina. Number two. Arthur at Heitor Rocha. Si Arthur at Heitor Rocha ay ipinanganak na konektado sa tiyan sa Brazil. Ang mga kapatid na ito ay itinampok din sa telebisyon at mabilis na naging kilala. Nagkakapareho sila ng atay, bituka at pantog. Nanatiling magkasama ang magkapatid sa loob ng limang taon. Ngunit dahil ang bigat ni Heitor ay nagpapahirap sa gulugod at mga panloob na organo ni Arthur, nagpasya ang kanilang mga magulang na paghiwalayin sila. Sa kasamaang palad, namatay si Arthur bilang resulta ng operasyon. Nakakalungkot, ang ganitong mga mapanganib na operasyon ay minsan ay nagresulta sa pagkamatay ng isa o parehong kambal. Number one. Chang at Eng Bunker. Si Chang at Eng Bunker ay nanguna sa pambihirang buhay, kahit na sa magkasanib na kambal na pamantayan. Sila ay malawak na itinuturing bilang ang unang Siamese twins, isang termino para sa conjoined twins. Likha dahil ang Bunkers ay mula sa Siam. Ang kambal ay isinilang noong eighteen eleven sa Thailand at dinala sa Estados Unidos noong eighteen twenty-nine upang gumanap sa mga palabas sa sirko. Noong una, ang dalawa ay tinrato bilang mga alipin. Nakita ng ilang mga kanluranin ang bunkers bilang isang paraan upang kumita mula sa isang pambihirang kondisyon. Ang bunkers ay kalaunan ay nakalaya mula sa kanilang mga tagapamahala na nagtago ng lahat ng pera mula sa mga pagtatanghal ng kambal at naging mga mamamayan ng Estados Unidos. Ang kambal ay naging medyo mayaman sa pamamagitan ng pag-arte bilang kanilang sariling mga tagapamahala. Ang bawat isa sa kanila ay nagpakasal at nagkaroon ng mga anak.
Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung oo ay baka pwede mo naman pindutin ang subscribe button at bell button, para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos, kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod na videos. Bye bye and God bless.